Kumusta mga kaibigan, mga kapwa ko mangingisda? Ang inyong paboritong vlogger at kaibigan na mangingisda ay narito muli para magbahagi ng pinakahuling prognosis ng huli. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga kondisyon sa pangingisda para sa ikalabinlimang ng Oktubre, dalawang libo dalawampu't lima. Bakit espesyal ang araw na ito? Mayroon itong kakaibang timpla ng panahon at lunar activity na maaaring magdulot ng parehong hamon at sorpresa sa ating mga huli. Kaya kumapit kayo dahil mayroong akong ilang mga lihim na ibabahagi para sigurado ang inyong tagumpay sa pangingisda sa araw na ito. Mga kaibigan, sa ikalabinlimang ng Oktubre, may ilang species na talagang dapat nating pagtuunan ng pansin. Ang Pilipinas ay mayaman sa yamang dagat at kahit pa mayroong mga closed season sa ibang lugar para sa ilang uri ng isda, ang araw na ito ay wala pa sa sakop ng mga ito para sa karamihan ng ating mga paborito. Para sa mga target na isda, una, ang maya-maya o red snapper. Ang mga maya-maya ay karaniwang matatagpuan sa mga mabababaw na bahagi ng reef at malapit sa mga istruktura tulad ng mga bato at lumubog na puno, lalo na kung saan mayroong maraming pagkain. Dahil sa mataas na temperatura ng tubig na nasa dalawampu't siyam hanggang tatlumpung degrees Celsius, mas magiging aktibo sila sa mas malalim na bahagi ng reef sa panahon ng pinakamainit na bahagi ng araw. Subukan silang hulihin sa umaga o hapon gamit ang bottom fishing gear o live bait tulad ng hipon o maliit na isda. Ang jigging gamit ang light-colored jigs ay epektibo rin, lalo na sa mga gilid ng mga bahura. Pangalawa, ang tangige or Spanish mackerel. Ang mga tangige ay pelagic, ibig sabihin ay lumalangoy sila sa open water. Sa gitna ng maulang panahon at posibleng pagbabago ng presyon, maaaring maging aktibo sila sa pangangaso ng baitfish. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, paki-subscribe sa aking channel, i-like at i-share sa inyong mga kaibigan. At syempre, ikuwento nyo sa akin sa comment section, ano ang pinakamalaking huli nyo sa maulang panahon? Anong pain ang pinaka-epektibo para sa inyo? Ibahagi nyo ang inyong mga karanasan. Hanggang sa susunod mga kaibigan, ni Buntot ni Kaliskis, mag-ingat sa dagat at ilog. Ah,